Ay, mo na na ba? Ay, mo na na. Ay, mo na sila.
Okay na, nanaong Milo gihatag na Miss Geraldine.
Okay na, na. Gusto man yun.
Dili maklaro nang imong video kay ngit-ngit man.
Okay ra, maklaro ra ni. Ako rang tingog ang paminaw na ni. <laughs> Okay, thank you so much, Milo Nestle.
I love Milo.
<laughs> Promotion sa Milo.
Every day.
Okay. Oh.
Anong gidritso di ay nga wala pa sila?
Ngit-ngit yun siya kay. Basta nagbit. Oh, dili na ta magpuno og ka ng
Ang baboy nga tuyokon ang na to.
Okay, thank you so much, GSP Council, for giving them, <laughs> for distributing the eye. <laughs> Okay na, na siguro tanan. Kay time check, it's 9:50. <laughs> Ga ugma? Kamo, hi.
Pwede ra ta mo adjust?
Ayaw ra ko, taga ay okay ra ko ha.
Pwede ra ta mo adjust?
Ha?
Pwede ra ta mo adjust?
Tomorrow, unsay time? 7? Is it okay?